Ang kwento ay magsisimula sa isang malalim na kagubatan ng Palawan. Ang mga huni ng mga ibon at ang banayad na tunog ng hangin ang magbibigay buhay sa simula ng kwento. Makikita ang isang batang mang-uukit ng kahoy na nakasuot ng tradisyonal na damit ng mga katutubong Tagbanwa. Isang damit na gawa sa hinabing abaka at palaspas na may mga disenyo ng mga simbolo ng kalikasan. Sa isang panahon, sa mga pook ng Palawan, may isang batang bayani na ipinanganak sa isang gabi ng pagbabalik ng buwan. Siya ay si Kali, isang batang lalaki na may isang natatanging kwento. Ang kanyang pamilya ay kabilang sa mga Tagbanwa, isang katutubong tribo na nagsisilbing tagapangalaga ng mga lihim ng kalikasan. Sa kanyang bayang malapit sa baybayin, ang mga tao ay nabubuhay sa simpleng pamumuhay. Ngunit may mga kwento silang ikinukubli mula sa mata ng banyaga. Ang mga Tagbanwa ay nagsusuot ng mga bahag na yari sa mga hibla ng abaka. May mga salungso na binubuo ng pinong tela na kulay tsokolate at ang mga kababaihan ay may mga pala, mga alahas na gawa sa mga kabibe at batong pagsasalita. Ang kanilang mga sining ay makikita sa mga kabibe at alahas, at ang kanilang mga gamit sa araw-araw ay puno ng makulay na disenyo ng kanilang mga ninuno. Ngunit ang hindi alam ng lahat ay ang malaking lihim na nakatago sa ilalim ng kanilang isla.
Isang sinaunang bangkang pandigma na itinago sa ilalim ng mga korales sa dagat. Sinabi sa kanilang mga kwento na ito ay isang bangkang puno ng kapangyarihan at tanging ang isang tunay na Tagbanwa ang makakapagsanhi ng muling pagbangon nito. Si Kali, bagamat bata, ay pinili ang daang ito. Ang kanyang lakas ng loob ay ipinanganak mula sa kanyang puso at sa mga kwento ng kanyang mga magulang na nagsisilbing gabay sa kanya. Isinuong niya ang delikadong lakbayin, nagtungo sa kailaliman ng kagubatan at dumaan sa matatarik na bundok ng Palawan. Mga bundok na binabantayan ng diwata o mga espiritu ng kalikasan. Sa kanyang paglalakbay, naranasan ni Kali ang kaharian ng kalikasan. Dumanas siya ng malalakas na pag-ulan mula sa mga ulap na tila humahalik sa mga bundok. At sa ilalim ng mga puno ng balete at dita, naramdaman niyang buhay na buhay ang lupa sa kanyang mga paa. Ang mga makukulay na paru-paro na may mga pakpak na parang mga sinulid na gintong bituin ay nagbigay gabay sa kanya patungo sa dagat. Isang umaga, habang ang araw ay sumisikat sa ibabaw ng bangkang pandigma, narinig niya ang isang malakas na tunog mula sa ilalim ng tubig. Isang tunog na parang isang sigaw ng mga Diyos. Sa kanyang pagtataka, ang bangka ay muling nagsimulang umangat mula sa ilalim ng dagat. Ang bangkang pandigma ay isang dambuhalang sasakyan na yari sa matibay na kahoy, mga pangil ng buwaya at mga kabibe na may kahulugan sa bawat gilid. Nakaukit dito ang mga simbolo ng kagitingan at tapang, mga alon ng dagat na nagsisimbolo ng walang katapusang lakas at tapang ng mga Tagbanwa. Nang makita ito ni Kali, agad niyang naalala ang mga kwento ng kanyang mga ninuno tungkol sa isang bayani na kailangan niyang magsuot ng salungso na may mga simbolo ng mga Diyos at sundang na may hawak na kapangyarihan ng kalikasan. Habang itinaas ni Kali ang kanyang kamay, napansin niyang ang mga mata ng bangkang pandigma ay kumikislap at ang hangin ay nagdala ng mga pahiwatig mula sa sinaunang kasaysayan. Ngunit sa pagbangon ng bangka, hindi lang lakas ng loob ni Kali ang kailangan. Kailangan niya ng tapang, ang tapang na nakuha niya mula sa kanyang kultura at mga ninuno.
Sa bawat hampas ng alon, natutunan niyang makiisa sa mga espiritu ng kalikasan at masalamin ang kahulugan ng kanilang buhay. Ang koneksyon sa kagubatan, ang dagat, at ang kanilang pagkakaisa sa kalikasan. Bilang isang tunay na Tagbanwa, dinala ni Kali ang bangka sa baybayin at doon siya nakatanggap ng pinakamahalagang aral ng kanyang buhay, na ang tunay na lakas ay hindi nakabase sa kagitingan sa digmaan, kundi sa pagkakaisa ng mga tao at kalikasan. Ang bangkang pandigma ay hindi isang simpleng sasakyan. Ito ay isang simbolo ng pagkakaroon ng malasakit sa kalikasan at sa bawat nilalang na nakapaligid sa atin. At mula sa araw na iyon, ang kwento ni Kali at ng Bangkang Pandigma ay naipasa sa mga susunod na henerasyon ng mga Tagbanwa. Sa bawat bagong pag-akyat ng araw, ipinagpapasalamat nila ang kanilang koneksyon sa kalikasan. At sa bawat pook ng Palawan, ang mga alon ng dagat ay patuloy na humuhuni ng isang awit ng kagitingan at pagkakaisa. Mahalaga ang bawat hakbang, bawat kwento, at bawat pakpak ng mga alitaptap at ibon. Dahil sa Palawan, tulad ng sa buhay ng bawat Tagbanwa, ang mga alamat ay hindi natatapos. Patuloy silang nabubuhay sa ating mga puso, mga mata, at sa mga kwentong iniingatan natin para sa mga susunod na salinlahi. Ang kwento ni Kali at ng Bangkang Pandigma ay nagsisilbing paalala sa ating lahat na ang ating kultura at kalikasan ay magkaakibat. Sa bawat kwento ng mga bayani at alamat, natututo tayo kung paano yakapin ang ating ugat at magpatuloy sa pagharap sa hamon ng buhay ng may tapang, pag-ibig at malasakit.